Sa bawat paglalakbay natin sa araw-araw, hindi natin maiiwasan na makaranas ng mga nakakabigla at nakakatakot na pangyayari. Dahil yan sa mga mapanganib na hayop na nagkalat sa ating paligid. Kung minsan, sila ang dahilan ng ating kaba at takot dahil sa kanilang di inaasahang biglaang paglitaw, kagaya sa nangyaring ito.
Sa Vancouver,
Vancouver, British Columbia, ang masaya sanang mountain bike ride ng tatlong magkakaibigan ay mabilis na nauwi sa isang bangungot nang sila ay habulin ng walang humpay ng isang itim na oso. Matapos makita ang hayop na papalapit sa kanila mula sa malayo, agad-agad walang pag-aalinlangan na pagpasya nilang padyakan ng mabilis ang kanilang mga dalang bisikleta para makalayo sa takot para sa kanilang kaligtasan.
He coming this way?
Yeah, he's walking right there. He's running, he's running, he's running. Yep.
Ilang beses silang lumingon sa likuran nila at laking gulat nila nang makitang hinahabol sila ng oso.
You got a bear chasing us? I'm too scared to look back.
Yeah, he is. Go. Go.
Sa sobrang takot para sa kanilang kaligtasan, tinodo nila ang pagpadyak sa kanilang mga bisikleta sa pag-asang tuluyang mawala sa kanilang paningin ang agresibong hayop. Pagkatapos ng ilang minutong tensyon sa paghabol sa kanila, nagpasya silang sumaglit huminto para magpahinga at para tignan din kung ang oso ay nasa paligid pa nila.
So we're all just gonna stand up to put our bikes up in front of us.
Yeah.
Can't see it. Oh.
Pero sa pagkakataong ito, tila huli na para sila ay umalis papalayo dahil sobrang lapit na ng oso sa kanila. Kaya naisipan na lang nilang takutin sa pagsigaw dito ng malakas at paghagis ng bato para maitaboy ito. Sa kabutihang palad ay tila gumana ang ginawa nila habang ang oso ay panandaliang nawala pabalik sa kagubatan. Dahil dyan, sinamantala nila ang pagkakataong ito at dahan-dahang nagsimulang maglakad papalayo habang hindi inaalis ang paningin sa mabangis na oso. Makalipas lamang ang ilang minuto, sa kasamaang palad ay nakita nilang muli ang oso na nasa likuran na nila.
Oh, I don't see a big black mass.
No. Yes, he's coming. Are we gonna pedal or no? If you just say stop, stop.
Sa kalaunan ay pakiramdam nila na mas ligtas kung maglalakad na lang sila kaysa sumakay sa bike habang pinapanatiling magkakalapit silang lahat hanggat maaari. Sa kabutihang palad, kahit hindi sila mapakali sa kakalingon sa kanilang likuran, hindi na nila muling nakita ang osong muntik nang magpaihi sa kanilang mga salawal at siguradong ang araw na yon ay hindi nila makakalimutan kahit kailan. Maswerteng nakaligtas sa tiyak na kapahamakan ng dalawang lalaking ito nang mapagtripan nila ng kanyang tropa na mamasyal sa isang sikat na national park sa kanilang bansa sa India. Ang isa sanang masayang road trip ay nauwi sa isang nakakapangilabot at makapigil hininga na sitwasyon nang mabulaga sila sa gitna ng kalsada ng dalawang tigre na tila naghahanap ng mabibiktima. Makikita sa video na habang pinapaikutan sila ng dalawang tigre ay tila nagpanggap na estatwa ang dalawa dahil sa isang maling pagkilos lang nila. Siguradong mumukbangin sila ng buhay ng dalawang predator na to.
Ilang minuto pa ang makalipas, nabunutan ng tinik sa lalamunan ng dalawa dahil kusang lumayo ang mga tigre sa kanila at ligtas silang nakaalis sa lugar. Muntik nang sumalangit ang mga motorcycle riders na to nang bulagain sila ng isang tigre sa lugar na kanilang pinuntahan na tila payapa at walang panganib. Mabuti na lang talaga at hindi sila inabot nito dahil siguradong hindi nila gugustuhin ang mangyayari. Kung mahilig ka naman mag-motorcycle rides, dapat mo tong panoorin para maging aware ka sa ganitong mga pangyayari. Habang sila ay nagchi-chill ride, pagmasdang mabuti ang rider na nasa harapan. Hindi mo agad mapapansin ang ahas na sumunggab sa rider. Buti na lang, mabilis ang reflexes nito at nakaiwas agad siya bago pa man siya matuklaw. Kaya dapat lagi tayong mag-ingat at alerto sa kalsada pag hawak natin ng manibela. Kung mahilig kang magmotor, lalo na sa gabi, dapat mo tong panoorin. Sa gitna kasi ng madilim at tahimik na highway, nabidyohan nila ang isang nakakakilabot na pangyayari. Habang nakatigil ang sasakyan sa gitna ng kalsada, may napansin silang gumagalaw sa talahiban. Nang biglang, biglang sinunggaban ng isang tigre ang napadaan na motorista. Mabuti na lang at hindi inabot ito dahil paniguradong maiiba at hindi maganda ang kanilang magiging kwento. Isang makapigil hininga ang nangyari sa isang babae nang bigla na lang siyang lapitan ng isang napakalaking oso. Tila naakit sa kanya ang nasabing hayop at nagawa pa siyang amoy-amoyin nito. Nakakakaba talaga ang ganitong mga sitwasyon pero mabibilib ka sa babae dahil nagawa pa nitong makipag-selfie sa oso. Buti na lang hindi sila nagpanik ng mga kasama niya ng oras na yon at naging kalmado lang. Hindi nagtagal ay unti-unting umalis papalayo ang oso sa kanila at doon na sila nagkaroon ng pagkakataon para makalayo sa isang mabangis na hayop. Sinubukan niyang hulihin ang babing buhaya para pakainin pero ganito ang sumunod na nangyari.
Okay. That says everything. Get the fuck out of here. We gotta get out of here, man. That little nip, nip, nip noise. He called to his mama right away, and I don't blame him. Now that is a protective mother.
Walang kamalay-malay ang mga turistang ito sa susunod na mangyayari habang abala sila sa pakikinig sa kanilang tour guide.
Sweden? Maybe you didn't read the English on the sign.
Swedish people are normally smart.
What was he between the hippo and the water?
Yeah.
Oh, that's crazy.
Yeah. That's just <laughs> crazy.
Crazy.
Look at all the water bottles.
So,
Go, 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 go. Who is it? What? Manu! Manu, turn
I'm going away. I'm not gonna promise. I'm not gonna. Hey, I'm not gonna bug you. I'm not gonna bug you. I promise. I'm just going away. I'm going away. I promise. I swear. I'm going away. Very slowly, very calmly. I promise. Hey, I'm going away. I'm going away. I'm not gonna bug you. I'm going away. I'm going away. I'm going away.
Isa namang dambuhalang pusit ang nakuha na ng kamera nang tangkain itong agawin ang surfboard ng lalaki.
Then one day the uh, bison chased my sister, and we got it on camera.
Sandy, Sandy, Sandy!
Nagalit ang bison nang makita niya ang babae na kukuha sana ng selfie sa kanya. Buti na lang nakatakbo si ate. Noong two thousand seventeen, nagkaroon ng matinding pag-atake ng salot na balang sa Southern Russia at sa mga katabing lugar nito. Milyon-milyong balang ang nagkalat sa mga kalsada na halos hindi na makadaan ng maayos ang mga motorista doon. Isang truck driver ang nagawang makuhaan sa kamera ang sandamakmak na mga balang na nagliliparan at sumasalpok sa windshield ng sasakyan habang nagmamaneho sa kalsada. Sa sobrang dami ng mga balang, halos hindi na nila makita ang dinadaanan. Paano na lang kaya kung nakamotor ka o kaya nakabike tapos ganito ang may experience mo? Ayon sa mga eksperto, ang mga locust o balang ay nagiging problema talaga kada taon.
Lalo na pag nagmula ito sa North Africa o Asia, ang mga ito ay pumepeste ng mga pananim. Minsan umaabot ng halos two hundred million na balang ang umaatake sa mga pananim. Kaya sakit ng ulo talaga ito para sa mga magsasaka. Pagkatapos maipost ang video ito sa internet, nag-viral agad ito at maraming tao ang nakapanood. Kaya ang gobyerno nila doon ay nagdeklara agad ng state of emergency para makontrol at mapigilan ang pinsalang dulot nito sa mga pananim ng mga farmers doon. Nag-viral din ito kamakailan lang sa internet, ang mahigit tatlong minuto na video footage na to, na kung saan nakuhaan ng misteryosong nilalang na lumilipad sa kalangitan na hindi maipaliwanag ang anyo nito pag iyo itong nakita. Sa unang minuto pa lang ng video, ramdam mo na agad ang kaba at takot na nararamdaman ng kung sino mang tao ang may hawak ng kamera na nagre-record nito. Mapapansin din sa video ang nagbabadyang masamang panahon. Pero ang nakapokus sa atensyon ng mga nakapanood nito ay tila may hinahanap siya sa kalangitan na kung ano man yon kaya hindi ito mapakali. Ilang minuto pa ang lumipas sa pagpapatuloy niya sa pag-record at paglalakad sa malawak na bakanteng lupain. Makikita ang grupo ng mga ibon na bigla na lang naglipara na animoy nagambala at natakot. Madalas senyales ito na mapapansin sa mga hayop na may paparating na masamang panahon o hindi magandang mangyayari sa kapaligiran. At nangyari na nga ang hindi inaasahan, ilang segundo lang ang pagitan mula nang magambala ang mga ibon. Nahagip ng kamera ang misteryosong nilalang na lumulutang o lumilipad sa kalangitan. Kung pagmamasdan maigi ang itsura nito, maihalin tulad ito sa anyo ng isang alupia na hindi mabilang ang dami ng galamay nito. Halos mahigit sampung segundo din itong nagpakita sa kanya na tila unti-unting umaakyat pa itaas. Kung pakikinggan din maigi ang audio sa video, talaga namang kikilabutan ka sa iyong maririnig mula sa kakaibang tunog na nagmumula sa nasabing nilalang na ito. Ilang segundo lang ang makalipas mula nang magpakita ito sa kanya, bigla naman itong naglaho na parang bula na ikinagulat at ipinagtaka din niya. Sa kalagitnaan ng video, nagpatuloy lang siya sa pag-record sa kamera. Ngunit hindi din ito nagtagal dahil sa kanyang nasaksiyan na paniguradong hindi niya ito makakalimutan. Bumungad sa kanya ang nakakakilabot na bagay na nakakapit sa itaas ng tore na animoy nalulusaw na itim na plastik. At dito na siya nagsimulang kumaripas ang takbo papalayo at dito na din naputol ang video.